Grabe ang ginawa kay sir, oh. Ano sabi po sa ospital?
Yung finding ng unang
Walang findings. Hindi sinabi flesh eating, walang ganon. Tingnan natin.
Dalawang albularyo na.
Si sir lang yung nagkaganyan.
Opo.
Yung mga bantay, hindi naman nahawahan kayo. Wala.
Wala naman.
Sige, ibig sabihin yan, talagang ano, may gumawa sa inyo. Hindi siya basta bakterya lang. Pikit po kayo. Sa kapangyarihan ng Yahweh lang makapagtago. Sino man gumagambala sa taong to, tinatawagan ko sa masulok ng mundo naroon. Pasok. Tanggalin mo lahat ng ginawa mo dito. Dali.
Uh.
Bilisan mo.
Ah.
Tanggalin mo. Ba't mo binubulok tenga nito?
Ah. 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 Ah.
Papatayin mo ba ito? Ba't mo binubulok yan?
Ah.
Pag umabot sa utak to, mamamatay to eh. Yung ginagawa niyong ganyan, ha?
Ah. Ah.
Hindi pwede yan.
Ah.
Intention niyo yatang patayin to. Patay kayo sa akin.
Ah.
Apoy kidlat.
Ah. Ah. Ah.
Tanggalin niyo. Gamitin mo kamay niyo. Bilis. Tali. O, dalawang kamay gamitin. Mga gabay, parusahan niyo to. Bilis. Ubusin niyo yan. Natawa ka na, iyak. Hindi ko malaman sa iyo eh. Bilisan niyo. Sasabay ka na? Hmm? Bilisan mo. Hindi ka na naawa dyan, oh. Sa viewers natin.
Apo, bumalik po ako.
Oh, bakit?
Hindi na po ako nagkakaroon.
Ayun, kay Mother Ruth.
Kalimutan ko, balik pa.
Nakalimutan. Sige po. Layo-layo na kayo, ano?
Layo ko kaya sabi ko balik na
Tanawa na. Sige po. Bilisan mo! Tali. Pwede, pwede po yun. Bilisan mo! Sir, may sakit kayo sa puso, wala naman. High blood pressure wala. Sige pa lang.
Pasok. Pasok para parang walang makapagtago. Sino gumagambala sa tao ko? Tinatawagan ko, pasok. Wala naman sir. Kaya baka yan din yung gumawa sa inyo. Walang yan yan. Babarang na ata natin. Tingnan nga natin. Ah, si Moises! Kagatin ang tenga na mangkukulam nito sa ngalan ng Panginoong Yahweh. Bilisan mo, ubusin mo yan. Grabe ginawa mo dyan. Hindi.
Sino kukuha ng number? Number, sino kukuha? Mga zombie, kung kukunin o number. Kukuha?
Bilisan mo! Napakatagal mo dyan! seventy-two? Dito po, seventy-two. Para maaga matapos sa pag-iinom pa.
Na-receive mo yung chat ni I B?
Po?
Chat ni I B?
Ah, kayo nga pala yan. Kumusta na kayo, Nay?
Okay naman.
Ganyan pa rin, masakit pa din, wala.
Konti na lang.
Konti na lang.
Pero bago ako maopera,
Eh, kailangan po talaga. Pag kailangan ng sabi, sabi ng doktor eh. Ano nararamdaman niyo, ate?
Hindi na ako makakatulog. Saka ito rin sa kababa katawan.
Hindi naman nagda-drugs. <laughs>
Saka buong katawan ay masakit eh.
Ay, ikaw, mangkukulam, bilisan mo dyan. Ah, dinali nga eh. Dapat sa inyo, pinapatay at pinapahirapan talaga. Ilalaslasin kita, lintik ka. Bulag ka ngayon.
Ay,
Pilik ka ba? Mambabarang to, mambabarang. Pangalian, kagatin yung tenga nito. Tanggalin mo lahat ng ginawa mo dito, dali. Bilis. Bilis. Bilis, ubos yan. Bilis, bilis. Gusto sisigaw pa ikaw? Ha? Ayaw? Nasa trabaho ka? Tahimik na tahimik ka. Testing nga.
Ay!
Ayun. Hmm, dali, dalawang kamay gamitin mo, bilis. Kaya, papatingin, hindi oh. Sana na lang kita na eh, para sa niya.
Aray ko!
Tanggalin mo lang ginawa mo dyan. Pasok sa impyerno. Pambalik. <laughs>
Wala na.
Panginoong Yahweh, may basbas sa inyo, napatayin ko mangkukulam na gumawa sa taong ito, sa inyo ba na nakapangyarihan?
Wala, konti na lamang.
Pasok sa impyerno. Sir, balik! Sir, kulang nga. Kulang. Naglagay ng langis sa palibot lang, ano? Baka malalong ano sugat eh. Pwede rin naman. Gayan na rin naman eh.
Yan.
Pati ikaw, sir.
Yan na na.
Bakit ba masakit ang kanyang balakang?
Pikit, ma'am. Pasok. Pasok sa impyerno. Pasok sa impyerno. Ma'am, ulit ah. Eh, pakiramdam eh, masasakit sa inyo, madam. Ano, nag-iba? Ma'am, okay na kayo. Pasok sa impyerno. Makakatulog ka na, ma'am. Tubig ho. fifty thousand ho isa.
Aha.
Sir, may tubig ka kayong dala?
Kaya kami ng tubig.
Wala. fifty thousand ho tubig. Kaya naman yun, kailangan na rin. Pag gusto ko muna pangontra, kay nanay ko na lang din. Tsaka langis, ano?
Bless.
Ano, okay na rin. Grabe ginawa sa'yo, sir, eh.